Mga ka-R S P, ngayon pong April Fool's Day, kasabay po ng mga inaasahang maglilipa ng pranks at jokes sa social media. Nagpaalala po ang mga otoridad sa publiko na iwasan ang mga biro na makakaapekto sa kabuhayan maging sa kalusugan ng ibang tao. Si Bel Custodio sa report.
Isa si Danong sa mga madalas na nanonood ng prank sa social media.
O, okay naman yung prank-prank na yon. Basta hindi lang yung ano, yung mga may patalim, tapos yung mananakit. Kasi okay. Pero pag sa ano, yung mag-prank ka ng tungkol lang sa mga buhay-buhay, tapos tutulungan mo yung tao, okay lang yon.
May nakakatuwa, meron naman iba na nakakainis din. Yung dinala niya sa mall yung mama niya tapos nilagyan niya ng papel sa likod tapos nakalagay doon na ano, "'Pag nagmano kayo bibigyan ko kayo ng one hundred."
Kilala ang April one bilang April Fool's Day. Walang malinaw na pinagmulan ang naturang unofficial holiday. Pero isa sa pinaniniwalaan ang pagbabago ng kalendaryo noong eighteen fifty-two. Pinalitan noon ni Pope Gregory the thirteenth ang Julian calendar ng Gregorian calendar. Batay sa lumang kalendaryo, April one ang bagong taon. Kaya nahirapang mag-adjust ang mga tao sa bagong New Year na January one. Sa ibang teorya naman, iniugnay ang April Fool's Day sa mga festival sa iba't ibang bansa. Katulad ng Hilaria ng Ancient Rome at Holi Festival ng India. Lumaganap ang April Fool's Day noong namayagpag ang dyaryo, radyo at telebisyon, hanggang sa ginamit na rin ito sa pagpapalabas ng advertisement. Pero ngayon, naglipana na sa social media ang samot-saring content kaugnay ng April Fool's Day. Katulad ng post na ito kung saan hinanda ang pekeng pregnancy test kit para sa gagawing prank. Viral din ang post ng satire school page na ito na nag-anunsyo na walang pasok. Bagamat katuwaan lang ng April Fool's Day, nagbigay pa rin ng paalala ang ilang mga ahensya gaya ng D O H. Ang Department of Health nagbabala sa outbreak ng joke ngayong araw. Iwasan dapat na mag-joke na may kinalaman sa sakit, pagkamatay at mental and physical condition. May impact kasi ito sa may mga pinagdadaanan sa kalusugan. Nilinaw din na ilang paaralan na tuloy ang klase ngayong Lunes. Una nang sinabi ng DepEd na hindi recognized holiday ang April Fool's Day. Payo ng ahensya na mag-joke ng hindi nakakasakit at nakakatroma. Iwasan din gumawa ng katuwaan na maaaring makaapekto sa hanap buhay, kagaya ng biglaang pagkansela sa mga delivery. Layo ng April Fool's Day na maging masaya, ngunit maging sensitibo sa mga aksyon at bibitawang salita para walang masaktan. Bel Custodio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.